Our menu for today ay ang ginisang monggo. At yan po ang mga ingredients natin. Uh, monggo, chicharon, mga spices natin na gulay, and then seasoning, and then tokwa, and dilis. And then igisa po natin ang bawang at sibuyas sa tamang init ng mantika. And then i-add natin na muna ang, ang tokwa. Actually, naprito na po siya and then cutted na po siya. And then ipiprito lang natin siya uli para lumasa po siya doon sa bawang at sibuyas. And then stir lang po natin hanggang sa maluto at maging golden brown po. And then pag naluto na siya golden brown, uh, i-add na po natin ng konti lang na dilis para maglasa yung konti sa ating monggo. And then halo lang po uli para maprito po siya at medyo matusta ng konti. And then i-add na po natin yung monggo natin. Ang monggo po natin ay binabad na po natin siya sa tubig, so malambot na po siya para rin po tayo makatipid din sa gas. And then uh, madali na rin po ang pagpapakulo. Uh, And then lagyan ng tubig and takpan hanggang sa kumulo siya. Ayan, kumulo na po siya. Ilalagay na po natin ang mga rekado, ang kamatis na cutted natin. And then ang gulay na malunggay para talagang masustansya ang ating munggo. Diba? The best. And then iano lang natin sa tamang init. Iset natin ang ating init and then lagyan ng seasoning, uh, ginisa seasoning dahil kumukulo na siya. And then lagyan natin yung four cube. Ayun, hanggang sa kumulo. And i-add na na po natin ang chicharon baboy. Wow, yummy. Diba? Ang pang-Friday talaga na paborito ng mga Pilipino. And then pakuluin lang po natin. Huwag po natin sa masyadong mainit. Hanggang sa matuto lang po siya ng konti. And then uh, add lang po natin ng konting patis. Ayan po yung pampaalat ko. Hindi ko na po lagyan ng asin. Konting-konti lang po. And then taste natin. Okay, simulan na po natin. Yummy!